Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
So ma'am, siguro bukod doon sa mga major functions na minention ninyo, pwede ho ba natin pag-usapan yung mga key issues doon sa inyong proposed amendment?
Okay.
Halimbawa po kasi, ito mahaba namin pinagtalunan sa Senior Citizen Sectoral Council at saka iba't ibang grupo ng mga seniorcitizen. Maganda po na gusto nyong palakasin ang NCSC, pero meron kayo dong konting paniwala na para mapabilis ito ay bigyan natin ng oversight function yung DSWD, eh samantalang alam namin na nasa Office of the President na yung NCSC. So pwede ho bang malaman namin sa inyo ano ang nasa likod, at the back of your mind, bakit naiisip nyo na ipagkatiwala pa rin natin yung oversight function sa DSWD?
Okay. Hindi, kasi ganito yon ano. Since bata pa, let's just say parang baby pa yung commission natin, ano, kailangan yung mag-alalay sa atin na may maitutulong sa atin. So ang ano ko kung bakit ko ginawang oversight ang DSWD, hindi naman sila makikialam sa pag-implement, sa function and implementation para sa NCSC, no? Kundi they're only there as an oversight kasi ang sa akin, we can use their facilities. Pwede nating humingi muna ng opisina dito sa probinsya na ito, dito sa munisipyo na ito, para lalo tayong maka-implement. Yun ang ano ko, yun ang purpose ko. Kasi mas makakatulong sila sa atin kung oversight sila. But it doesn't mean na kung oversight sila ay makikialam sila sa pagpapatakbo ng commission natin. At pati yung pondo natin, hindi sila makikialam. It's just an oversight. But then, kagaya lang sinabi ko sa inyo nung nag-meeting tayo, anyway, we will be having a meeting sa Congress, TWG. You can put your opinion there and we will see, we'll talk about it in the meeting at kung okay lang na hindi na oversight ang DSWD at ang doon na lang sila sa Office of the President, di I'm open to it.
Oo.
Oo, basta sa akin kung ano ikagaganda ng seniorcitizen, ano ako, I am for it.
Kasi po ma'am, yun. Oo, we are very happy, ma'am, that you are open to the suggestion kasi po
Oo.
Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!